Ang katotohanan, kasaysayan, lihim na karunungan, kultura at tradisyon, mga kagamitang espiritual at anting-anting. Mga katanungan sa isipan, bigyan natin ng kasagutan. Buksan mo lang ang iyong pang-unawa, mahahanap mo ang susi ng hiwaga. Mga handog na orasyon mula sa Sagradong Aklat ng La Compañia de Jesus Cristo. Ang orasyon na magagamit sa panghuhuli ng isda sa karagatan. Usalin lamang ang mga orasyon ng tatlong ulit bago manghuli ng isda. Orasyon ni Jesus Cristo upang makahuli ng isda. Ornilis, Operabit, Aram, Pilo. Ang mga krus na senyales sa dulo ng orasyon ay kahulugan na mag-sign of the cross kada matapos ang bawat bahagi ng orasyong binabanggit. Ornilis, sign of the cross. Operabit, sign of the cross. Aram, sign of the cross. Pilo, sign of the cross. Gawin mo ito ng tatlong ulit hanggang sa matapos mo ang mga bahagi ng orasyon.
Mga katanungang hinahanap ang kasagutan. Basagin ang katahimikan at tuklasin ang lihim na karunungan.